Wow, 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 wow. Wow.
So ito na mga ka-farmers, natapos na natin yung ating ginawang nest box ng ating mga alagang manok. So ito ay na-modify na natin. Ito yung una na nagawa pero gagamitin pa rin natin yan. So ito, good to go na ito. So ang kahoy lang lahat yung ginamit natin. Yan, saka plywood. So kung iitlog yung mga manok dito, gugulong lang yung itlog dito sa harap. So ito yung cover dito sa harap para di makita ng mga manok yung kanilang mga itlog. So gugulong dito sa loob at dito natin kukunin. Yan. So dito yung mga itlog matitipon. At naglagay na rin ako ng rubber dito mga ka-farmers para kapag gugulong yung itlog ng malakas, hindi mababasag dahil hindi mauuntog sa kahoy. So dito lang siya mauuntog sa rubber ito. Kaya safe yung mga itlog natin. At saka inelevate ko ng konti. Yung unang design na nagawa natin is hanggang dito lang. Pero sa tingin ko mababa dahil yun lang din yung kahoy natin ng lapad. So tinaasan ko. So nagdoble ako dito ng kahoy. Yan, double yan dito. So yan, makikita nyo, meron siyang butas. Pero ayos pa rin yan, hindi naman makikita ng manok yung itlog. So nandito lang sa ilalim yung mga itlog. Alright. So ito, good to go na ito. Ilalagay na natin ito sa kanilang paitlogan at titingnan natin kung gagana ba. Alright. So ito mga ka-farmers, hindi na natin ito isasabit or itatali doon sa kulungan ng sa breeding pen. So ang ginawa ko, nilagyan ko ng paa. Yan. So maliit na paa lang yan para lang ma-elevate sa lupa yung ating kulungan or yung ating nest box. So ang purpose din dito ay kung maglilinis tayo, pwede nating mabuhat ito at linisan at i-transfer kung saan natin ilalagay. So yung mga manok natin, nasanay naman sila na umitlog sa yung sa lupa na pugaran, kaya sa lupa lang natin ito ilalagay. Let's go!
So magdahan-dahan lang tayo mga ka-farmers dahil yung mga manok natin ay naningala sa lupa. Kukunin natin. Dalawa. So ito mga ka-farmers, meron tayong dalawang itlog ngayong hapon. Kaninang umaga, anim yung nakuha ko dito. So ito, sa lupa ng itlog yung anim na itlog doon sa pugaran. Dahan-dahan lang tayo dahil mabubulabog yung mga manok natin.
Igo ba?
Hindi magkasya. Dahan-dahan lang. So ito mga ka-farmers, tapos na nating malagay dito. Ito yung mga manok natin. So susubukan natin itong pagulungin yung itlog kung elevated ba yung manok, yung pugaran natin. So hindi elevated, so kailangan nating ibaba ng konti itong sa harap. So susubukan natin ulit. Wow. Nabuak. So ito mga ka-farmers, na-install na natin yung pugaran ng ating mga manok. So titingnan natin kung meron bang itlog. Wow, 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 wow. Wow, scripted lang yan mga ka-farmers. <laughs> So ito yung mga manok natin kaninang umaga ng itlog na ito at nilagay ko lang yung itlog dito. So itong mga itlog dito, yung iba dito ay sa kanila, yung iba doon sa ibang kulungan. So sinampulan ko lang itong mga manok na ito na lagyan ng itlog sa kanilang pugaran. So yun, nagtaka siya. Huwag mo yan tutukain, mababasag yan, isisira ko to. Sige ka.
So ganyan yung mangyayari dito mga ka-farmers. Yun yung expectation natin na mangyayari siguro bukas. Dahil hapon na ngayon, siguro bukas yun ang expectation natin na mangyayari na dito makahilera yung mga itlog. So ito ay scripted yan. Alright ladies. So titingnan natin ito bukas. Pero ito goods to go na. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow.